Ayan, pasyal-pasyal muna po kami while waiting sa tabing dagat. Sarap po dito. Maswerte po ako dahil naisama nila ako. Papa, kahit papaano nakakapasyal na rin ako at the same time nakaka-relax.
Hello, te. Mainit. Eh, Naka-Chinese one.
Yun po, ang ganda oh.
Dahil pupunta kami sa ilog.
Yan, medyo
Wala mahina yung signal dito.
medyo wala lang signal pero okay lang. Pasyal po tayo. Sama ko po kayo ah.
Kami
May mga resort dito.
Instant celebrity.
Ayan po, may mga ano, upuan. Mag- masarap, masarap na mag-ano dito kapag
At nasuspindi ang nurse. Hindi na kami kinakalaban. Sa mga ugali.
pagkahapon.
Hindi pumasok na kayo.
Malamig.
Hindi na pumasok ang nurse.
Oo.
Hindi na titigil ah.
Diri alam sa may sa may kuan, sa baybayon.
Ang pumalit, bata.
Oo.
Oo.
Halos.
Di ano pangalan ko? Oh, Kayla. Ay, eh, si ano, oh, si Dailin.
Ate Carla.
Kamukha ka ni Dailin eh.
Si Dailin. Oo. Day!
<laughs>
Ad!
Oo.
Ah!
Si nanay yung tour guide namin.
Sige. Ah, siyempre, nagpiling kay
Tawa niyo.
Gala ang ano nyo, ang listeners nyo, gala.
Rin.
Sarap ng hangin dito.
Ingon ate. O lagi. Ingon sa awin ka. Napungot sa jog ko. Napungot. Oh, napungot ako na siya pamati. Kay tawag na pud ko no.
Fresh air.
Patayan mo kasi.
Anong lugar po ito? Ate?
Um, uy, anong lugar to? Caticlan?
Caticlan.
Hindi, Pandan.
Pandan, Caticlan.
Ah, Pandan pala. Ang katak Caticlan? Doon, Caticlan.
Ah, iba pala yun.
Ah, Kilaya Abasyon. Hindi, ano sa kanila, Bulanao.
Meron na daanan namin.
Pandan.
Ano namin?
Nadaanan namin.
Pandan.
Meron nga.
Pandan. Pero ano po
Meron.
Pupuntahan
yung
Duyong, barangay Duyong.
namin lahat.
ah, Barangay Duyong, pero Pandan
Saka yung zipline, kawa nga daw sabi nila.
Pandan yung town.
Sabi mo, may ano na kami,
Municipality. Ah,
Oo,
no?
opo.
municipality.
Akala mo daw si Kring, may may lobster na.
Sa kanila, Barangay Bulanao, municipality nila Libertad.
Kasalang namin yung malakas yung apoy.
Hmm, municipality. Pandan.
Sabi mo, may lobster na kami. Para lumabas yung mga taba, ano?
Barangay Buyon?
Duyong.
Mag-ATV din kami.
Duyong pala, sorry.
Kasi may ano, da- ano yung dugong ba na yan?
Oo nga.
Ay, kala ko dito ako na, ako na may tour guide.
May nag, na ano, ang tawag yan, nadagsa sa dalampasigan ng dito na dugong
Oo.
Ah, dito
Opo.
na preserve doon sa barangay hall.
malinis pa.
Totoo talaga po yun? Ano po itsura nun?
Maliit lang siya. Parang isda na parang baboy.
Dugong. Ay, akala ko yung para siyokoy.
Ano, resort?
Hindi.
<laughs> Dugong. Isda na mukhang baboy.
Mm, parang baboy
Maganda.
Parang
siya tingnan.
Maganda dito, te. Lang puti ng buhangin Kaysa dun sa atin.
Mali, mga ganito kahaba. Oh, ayan.
Parang tao po yung size.
Pino po yung buhangin.
Mm.
Kaya yun yung buy buyong.
Meron naman.
Mm.
Kaya pangalan niya,
Meron, kunti lang.
Duyong.
Duyong.
Imbes na dugong, duyong.
Oo.
Ah.
Oo, tsaka talaga, ang dami pang buhangin dito.
Ganda dito oh.
Ay, Kreng. Oo, ang pino.
Magdadala pa uwi.
Kreng, video mo nga to.
Oo.
Maganda dito.
Dito na lang.
Ano daw?
Lambot.
Karugtong ng Boracay.
Alam mo yung mga napad si ah,
Ang lambot ng buhangin.
Oo.
si ma'am, oh.
Po, ito po. Oo, si nurse.
Ito yung Pandan Beach Resort.
Hello? Vlogger ka, nurse?
Panoorin niyo na lang po sa vlog. Aray ko.
Medyo malinis dito.
Hindi, joke lang.
Oo.
Kasi may nag-maintain dito eh.
Po?
Ah, doon
Ah.
Ah, dito.
wala. Doon, wala.
Ay, mainit pala. Mainit po.
Wala pa nga.
Pupunta nga kami Busay.
Wala kaming ano, damit.
Pupunta nga kami.
Naantay lang namin sila. Kumuha silang buko. Maganda doon sa Malampati.
Kumuha lang silang buko eh.
Malamig doon.
Sa Malupati malamig yun.
Hello. Sino yung nakastripe? Ay, sino?
Lagaw-lagaw lang kami, Kal.
Ay, paupo po ah. Ay,
Ay, wala eh.
Nakikiupo.
si uncle mo?
Hindi.
Wala pa nga sila.
Dito kasi pag ano sa'yo, panay uncle, pag mga
Ay, ba?
Uncle, auntie, ganun.
tina, panay auntie.
Pag hindi kilala.
Oo nga. Wa-
Oh,
Daming kamag ano, kamag-anak
Meron na sa iba? Tawagan
Oo, auntie,
ko.
ko lang.
uncle.
yes, way to
Oo.
Tawagan mo lang tatawag.
call. Uh-uh.
Hmm.
Pag sibok na yan, boss.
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 Pag mga lalaki, di boss.
Mm.
Pre.
Panlalaki.
Oo, ilan na lang ba?
Haba o pag ano. Kasi ano kasi dyan, may ilog yan dyan. Tatawid ng kabayan yan sa dulo.
Iba sa baba pa yun sa bodega.
Punta doon sa kabila.
Tawagan mo si JM.
Mal- mababaw lang naman din yan.
Yun kasi yung meeting namin, yan yung meeting.
Ah, o sige, yung black kaya.
Nung kailan ba yun?
Iyam na condense.
O sige, tawag ko muna kasi may order ako dun eh para may sabay.
December. Meeting, yung ano na, pa, ano, pang isda din. Opo.
Panghuli ng isda yan.
Panghuli ng isda.
Ang dami-dami.
Ang dami, ilang tinulada yun.
Sige, may, may order kasi ako doon.
Sarap siguro
Oh, yung
Sabi
Yung mga
mangisda eh.
ko nga
ano,
Ay, ikaw na naman,
sana pag,
energen.
ang, ang mga
pagpahingayin
pag uwi nila,
ano.
mo naman si Ate Kring.
pag uwi
Opo.
Yeah.
ninyo, mayroon, may huli.
Buti nga kanina yung pagtawag niya sa ano sa pinsan niya, may may nahuli.
Mm.
So, tinago niya agad.
Oo. Ano oras kami natulog?
Tinago.
Ay.
Kagabi nag-ihaw kami ng manok.
Oo.
Wow.
Ay, kayo pala nag Ay,
Oo.
Ay, kayo po.
salamat.
Oo.
Thank you po ah. Sarap.
Salamat. Ang sarap eh.
Tinola po naman po.
Oo.
Tinola.
Mm, Nanay nagluto.
Tina, oh, native nga po siya.
Native yun, oo.
Ako,
King, picturean
Ah,
maswerte na, ma- maswerte na ang, yung manok na yun eh, isang buwan ang nak- nakabukot, Diyos me.
kita, King, sa gitna. Tayo. Dong. Gusto mo yan mag...
Ang taba-taba.
Tignan mo, pag, pag ahon mo dito, kasi itim ka na nito.
malinamnam nga po.
Ayaw, nahirapan ako mag ano ng, ng ano na, inaalis ko kasi mga taba na para masarap humigop ng sabaw.
Ka naman, hindi naman. Okay lang may bag. Okay lang may jacket, ang init.
Maliligo na po kayo?
Hindi.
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 Ito payong oh!
Picture daw siya.
Mainit?
Payong!
Mag, mag ano siya?
So, picture daw siya.
Masikip.
Ah, I see. Oh, sige.
Ah, okay.
Dupa niya, dupa.
Oo, sige.
Lupa.
Doon pa ka dyan.
Minsan lang yan makalayas eh.
Oo. Ah, talaga?
Malum
Busy-busy pa sa trabaho?
Opo.
Doon po maano, mala, mababaw.
Kape lamang mainam eh.
Siya yung nasa tindahan lagi eh.
Ah, ganun ba?
Mm. Minsan lang maka-day off.
Oo.
Bibihira lang yan makalayas.
Balik agad.
Yan!
Talaga?
Oo.
Tapos babalik
Kaya
Yun oh.
agad.
sinusulit.
Naku.
Babay!
Sulit.
Talo! Talon, talon, talon! Talon, babay! Kaya ko kaya tumalon?
Ready!
One inch lang.
Talon nga eh!
Yun oh. Tiis.
Si babay, no? May bag ako dala. Ito, behind the scene.
Tiis ganda. Tiis ganda.
Yeah! Nakita ko!
Mainit kasi sa tanghali.
Mainit kasi ang sakit, ang sakit ng ano sa araw,
Opo.
Maganda dito pag sunset.
araw.
Mga bandang.
Ay, ano ginawa mo? May stolen yata eh. Nakita ko yung cycling.
ah,
Oh!
Wow!
ah, ganda.
O, di ba ang taas?
Oo nga
Ganda!
Kala mo ah.
naman. Ala niya, kaya ka
Mo na!
Ganda!
na.
Partner Instagram!
Hindi, nakita ko.
Ang ganda nung ano.
Mas maputi pa yung cycling kaysa sa'yo.
Anong tawag doon?
Galing.
Oh, yung view niya, oh.
Yung view.
Mm-mm.
Blue, blue na blue yung, yung mismong
Yung view ng dagat, oo.
Kuya, wala.
ano. Ay!
Ano yan?
Ala.
Alak.
Ala.
Ala, mababa lang yung hulugan ninyo.
Makakasira pa ka.
Mababa na naman yung babagsakan.
Mababa, babagsakan ninyo.
Tayo dito.
Amo na na.
O, baba lang.
Wala. Ayun lang.
Nagpapatuloy talaga tong late ang camera ko. Natatawa ko.